Sino ba naman ang hindi mamamangha sa malalapad at makukulay na madalas pa nga na inihahalintulad sa isang pakpak ang mga hugis ng mga dahon ng halamang philodendron billietiae? Kung mayroon ka nito sa iyong koleksyon sa bahay, huwag mo itong hahayaang pakalat-kalat lamang dahil ito ay nabibilang sa pinakamahal na halaman, lalo na ang variegated na uri nito. Bukod sa nakakamanghang katangian ng philodendron billietiae, ano pa nga ba ang dapat nating malaman sa halamang ito? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga kaalaman, tamang pag-aalaga at benepisyo ng pagkakaroon ng philodendron billietiae sa bahay. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang philodendron billietiae ay isang napakagandang halamang ornamental na kilala sa malalaki at magagandang dahon nito. Nagmula ito sa mga tropikal na rehiyon ng South America at unti-unti nang nakakakuha ng popularidad sa mga plant enthusiast sa buong mundo. Narito ang mga katangian ng philodendron billietiae na hinahangaan ng marami. Malalaki at magagandang dahon. Ang pinakakilalang katangian ng philodendron billietiae ay ang malalaki nitong dahon na may magandang texture at kulay. Ang mga dahon nito ay maaaring umabot ng ilang talampakan ang haba kapag nasa tamang kondisyon ng pag-aalaga. Mabagal na paglaki. Kahit na malalaki ang dahon nito, ang philodendron billietiae ay medyo mabagal ang paglaki kumpara sa ibang uri ng philodendron. Kaya isa din ito sa dahilan kaya ito ay mahal kung bibilhin, lalo na kapag madami na ang mga dahon nito. Ito ay climbing vine. Bagamat maaaring palaguin bilang isang standalone plant, ang philodendron billietiae ay natural na isang climbing vine o gumagapang na halaman, lalo na kapag sinuportahan ito ng isang moss pole o trellis na mas gaganda ang paglaki nito at mas malalaki pa ang mga dahon na maibibigay nito. Narito naman ang mga benepisyo ng pag-aalaga ng philodendron billietiae. Maibebenta ito ng mahal. Isa sa benepisyo ng pag-aalaga ng philodendron billietiae ay isa itong expensive na halaman na pabor sa mga nagbebenta ng halaman.
Ang halaman din na ito ay mainit sa mga mata ng mga magnanakaw, kaya naman huwag itong hahayaan na pakalat-kalat. Maaari itong maibenta ng mahal, lalo na kung ito ay mayabong at variegated ang mga dahon. Kaya naman, mainam itong paramihin dahil isa itong investment. Nagpapabuti ng kalidad ng hangin. Tulad ng ibang mga halaman, ang philodendron billietiae ay tumutulong sa pag-filter ng hangin sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga nakakapinsalang toxins. Nagpapababa ng stress. Ang pag-aalaga ng halaman ay isang magandang paraan upang mabawasan ang stress at pagkabalisa. Ang pagmamasid sa paglaki ng philodendron billietiae ay maaaring magbigay ng kasiyahan at kapayapaan sa nag-aalaga nito. Meron itong aesthetic appeal. Ang malalaki at magagandang dahon ng philodendron billietiae ay maaaring magdagdag ng kagandahan sa anumang espasyo. Napaka-elegante nitong tingnan na talaga namang stand out sa iba pang mga halaman sa bahay. Madali lang din itong alagaan. Katulad ng ibang ornamental na halaman, ang philodendron billietiae ay madali lang alagaan kung alam mo ang mga pangunahing pangangailangan nito. Kailangan ng philodendron billietiae ng maliwanag, ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw. Iwasan ang direktang sikat ng araw dahil maaaring masunog ang mga dahon nito. Panatilihing medyo mamasa-masa ang lupa nito, ngunit iwasan ang pagkababad sa sobrang tubig. Hayaang bahagyang matuyo muna ang lupa bago ito diligan muli. Mas gusto din ng philodendron billietiae ang mainit-init at mahalumigmig na temperatura. Sa paggamit naman ng lupa, gumamit ng well-draining potting mix na mayaman sa organikong material tulad ng animal manure, compost, at iba pa na katulad nito. Kung gagamit ng fertilizer, gumamit ng isang balanced liquid fertilizer isang beses sa isang buwan sa panahon ng tagsibol at tag-araw. Ang philodendron billietiae ay maaaring maging isang magandang karagdagan sa iyong koleksyon ng mga halaman. Kung naghahanap ka ng isang halaman na madaling alagaan at magandang tingnan, ang philodendron billietiae ay isang magandang pagpipilian. Ano ang masasabi mo sa halamang ito, Kaurban? Meron ka rin ba nito sa iyong koleksyon? Anong tips ang maidaragdag mo sa pag-aalaga ng ganitong uri ng halaman? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito.
Ito pong muli si UCL. Sana ay may natutunan ka sa video na ito. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!